At sa hindi inaasahang pangyayari, nahagip ng kamera niya si Mami Dionisia kasama ang mga bodyguard niya. Habang pinapanood ko ang video na to, hindi mawala sa isip ko ang pag-aalala sa aking anak na nagtatrabaho sa K C C Mall Supermarket. Sa sobrang lakas ng lindol dito sa GenSan na umaabot ng seven point two sa lakas, kaya sobrang kinabahan ako sa pag-aalala sa aking anak. Nananalangin sa isip ko na maging okay lang siya at gabayan ni Lord. Ang pag-aalala ng isang ina ay hindi matutumbasan ninuman.
Grabe. Grabe to, bro.
Mabuti na lang Lord at okay siya. Salamat po ng marami.
Oh, kung kag ganun dito. Ulog ang mga ano bato. Eh, wala, nagdagan lagi. Grabe. Ah, guot-guot dara pre ba? Ay, nagdagan. Bago lang ganing ibalita tong ano, kanang wala yung internet sa kabulan, no? Kanang sandstorm. Guys, ibang klase to. Usak. Dun.
At sa hindi inaasahang pangyayari, nahagip ng kamera niya si Mami Dionisia kasama ang mga bodyguard niya. Hindi nga lang po siya sure kasi nagmamadali po sila.
Yung medyo noisy. Guys, ano si Mami Dionisia? Nanay ni Pacquiao. Ito. Mami Dionisia, ha?
Hindi nakita.
Grabe.
Tawag ka? Walay signal.
Wala, wala. Pati yung data, wala. Meron siyang data pero hindi makaka-open. Uy, gagi. Ikaw daw yugon, be.
Tingnan bitaw ta ka kay murag ikalma man to, wa naman siya ni Ana.
Asa mo na yagi?
Dito ba man?
Sa Biransa ko ni Agi.
Gagi. Dira kami nag-agi, oh. Na, eh, na yung mga bato kaulog.
Si Grace. Naibog pa.